Hi mga lodi, so after pala nung natapos kami galing na malengke sa Farmers Cubao. So ayan, pagkatapos namin na malengke, so ayan, pumasok na kami sa mall, sa Farmers. Naglalakad lang kami dyan kasi pupunta ng sakayan ng LRT. So dyan kami sa mall nagsakay, ay pumasok. Kasi ang layo na ng ikot namin kung doon pa kami sa kabila pag kami sa highway dadaan. Kaya dyan na lang kami sa mall kasi para palamig-lamig din ha. Sana all. Si Dudong pala yung taga-video namin dyan. Ayusin mo naman kuya pag video. Ano ba yan? Likod ko lang nakikita. So ayan, ang bilis lumakad yung asawa ko. Binitbit na yung palengke namin. Ang sarap magala sa mall pag may pera ka, kaso wala ng pera eh. Palamig-lamig na lang. So ayan mga lodi, ayan. Umakyat na kami dyan sa hagdanan, sa escalator. So nung una pala, first time kong pagpunta dito sa Manila. <laughs> Naalala ko tuloy. Takot na takot ako dyan sa escalator na yan. Baka maipit yung paa ko. Tinatawanan ako ng mga kasama ko. Lalo na yung elevator. Sabi ko, ano ba to? Parang nahihilo ako dito sa elevator. <laughs> Tapos sabi ng kasama ko, ganun talaga pag bago ka pa. Eh, yung natagalan na ako mga lodi, siyempre nasanay na rin ako. So ayan, akyat naman kami ulit. Ang layo talaga ng lalakarin namin mga lodi. Kuya, ayusin mo naman pag video niyan. Puwit lang nakikita eh. <laughs> Ayan yung asawa ko. Parehas kami naka-red. Kami tatlo. Si Dodong na taga-video. Nagpasundo pala ako ng asawa ko. Surprise ko sana siya papunta doon sa trabaho niya. Kaso hindi ko pa alam yung daan. Kaya nagpasundo na lang ako dyan sa Farmers Cubao mga lodi. So ayan, ang layo pa ng lalakarin namin mga lodi. Grabe. Diyan talaga dumadaan yung mga tao sa Farmers Compound. Diretso-diretso yan nadaanan.
So ayan mga lodi, nakauna pa ako sa kanila. Ayan, nagpila na ako kasi magbabayad na ako ng card para isaksak namin dyan sa ano, para makadaan kami. <laughs> Naalala ko tuloy nung first time ko din pagsakay sa LRT, putik na yan, na hindi ko alam. Ayun, natamaan tuloy yung dibdib ko ng bakal. Nung natamaan, di sumuong ako dyan sa ilalim. Tapos nakita ako ng gwardiya, di nagalit. Ay wala na, nakasuong na ako. <laughs> Kasi nga hindi ko pa alam mag ano ng card dati. Yung pala, ano, yung pabilisan daw para hindi ka daw matamaan ng bakal. So ayan, dyan na kami nag ano sa ano, dyan na pala yung train dumating na mga lodi. So sasakay na kami mga lodi. <clears throat> Papunta pala yan ng Marikina sa trabaho ng asawa ko, Marikina, Pasig. Diyan kami bababa mismo sa Robinson mga lodi. So ayan, pumasok na kami mga lodi.
Wow.
So maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Wow.
At huwag niyo makalimutan, paki-follow and share.